Ibinida ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga negosyante sa Singapore ang mga reforma at mga bagong patakarang ipinatupad ng kanyang administrasyon sa pagpapasigla ng ekonomiya. Ginawa ito ng Pangulo para hikayatin ang mga negosyante na mamuhunan sa Pilipinas. Sa kanyang pagsasalita sa 10th Asia Summit, tinalakay ni Pangulong Marcos ang digitalization na aniyay malaki ang naitulong para mabilis na makabawi ang ekonomiya. Ayon sa Pangulo, dahil sa malawak na digital services ay lumago ng husto ang e-commerce sa bansa. Inilako rin nito ang pamumuhunan sa iba't ibang industriya gaya ng renewable energy na ngayon anya ay pinapayagan na ang 100% ownership ng mga dayuhan. Ipinagmalaki rin ng presidente ang Maharlika Investment Fund na isa sa nakikita nilang paraan para mabawasan ang pangungutang.
So we looked internally and saw what are the reserves that we have that are not being, at least in our view, were not being used. I think we all are familiar with the concept that money cannot sit in the bank and do nothing. It must work. And so that's our way of putting it to work and partnering with private sector partners or even G2G partners, and without a worrisome increase of our borrowings and with.
Para sa MBC Network News, ito si Leth Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.